Ngayon doon sa Mercado de Calamba, ilan doon ang ano, ang C R?
Ang sabi po nila, mer nung mga nakausap ko daw, may anim daw pong C R na tumutugon doon.
Ilan na naghahati, gaano karaming tao naghahati diyan?
Ayun nga po, almost three thousand families yung mga, ah, ah, ta- katao yung mga naandun
Libo. Mm.
Oo.
mismo.
Alam mo ang sabi nila, ah, magpapagawa na lang raw sila ng C R kaysa naman sa umarkila ng portalet.
Mm. Mm.
Kailan pa matatapos yung pagpapagawa nila ng C R?
<laughs> 'Di ba?
Opo.
Eh, ang laki ng pinag-uusapan natin pondo, 'di ba?
Mm.
Bakit hindi mo man lang ano, gastusin dun sa talagang kailangan ng tao?
Yes, exactly. Opo, opo.
Eh, kailangan niya ng C R, kailangan niya ng tubig, 'di ba? Eh, kawawa eh.
Kon- Konsi na nabasa po ba natin yung planong ibinigay sa atin nung sa di- disaster risk management?
Oo.
Kasi baka mamaya-maya po, kasi mas
Eh, mukhang ang problema nga nila eh, sila nag-submit sa Sangguniang Panlungsod, mukhang hindi nila kabisado ang planong ginawa nila eh.
actually nga, Konsi, nakita natin dito, nabasa natin dito na parang sinabi po nila na yes, <laughs> nakalagay po din dito na parang sinasabi nila na kaya daw po sila nagpa, nagpasa ng plano.
<laughs> Nagsisisihan pa nga sila. <laughs> Oo. Oo.
Alam nila na hindi perpekto yung planong ginawa nila.
Oo.
So, ibig sabihin, maging sila, oh, dahil first time lang daw naman kasi nagpasa ng plano.
Oh, dahil first time lang daw.
So, ano ibig sabihin? For the sake na makapagpasa lang ng plano, paano kapag eto na mismo yung bagyo?
Makapagpasa lang. True.
Ano yung gagawin natin?
Ayun na nga yung bagyo eh. Dapat man lang may na, kumbaga, one hundred percent dapat yung naging ano nila eh. Kaya lamang, di ba?
Sa ito, hawak din.
Na,